Marahil nagtataka tayo kung bakit bibihira lang ang diesel motorcycle na naimass produce sa buong mundo at bakit hindi ito nagiging main focus ng mga manufacturer. Sa videong ito ay maiintindihan natin kung bakit hindi ito nagiging practical para sa isang motorsiklo. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, baka naman. Number 1. Sommer Diesel 462cc. Ito ay ginawa ng kumpanyang Sommer Motorradtechnik, isang German manufacturer. Isa itong 462cc Bavarian Hals Diesel single-cylinder fan-cooled engine. Ito ay kaya mag-produce hanggang 11 horsepower at top speed na 105 kph. Ang kanyang makina ay merong maximum RPM limit hanggang 4,000 RPM lamang at merong fuel consumption na sobrang napakatipid na umabot hanggang 50 km per liter. Yun nga lang, ang tunog ng kanyang makina ay ganito. Number 2. TRACK T-800cdi. Isa itong turbocharged 800cc inline 3 diesel engine. Ito ay ginawa sa bansang Netherlands. Ang unang konsepto ay pinakita taong 2006. Bagamat ito ay naka-turbocharged, ang kanyang makina ay hindi gaanong kalakasan na meron lamang 45 horsepower at 3,000 RPM at meron itong bigat na 220 kg. Ngunit ang nakakamangha ay ang kanyang fuel economy na umabot hanggang 60 km per liter. Speaking of 800cc ay sobrang napakatipid nito. Number 3. Royal Enfield Bullet 350. Ito lamang ang diesel engine motorcycle na tagumpay na nai-mass produce sa buong mundo. Ang Bullet 350 ay isang Italian single-cylinder diesel engine na ginawa ng kumpanyang Lombardini. Ang Bullet 350 ay isang industrial diesel engine na walang kahit anong electronics. Isa itong 350cc na kayang mag-produce ng 7 horsepower at 2,950 RPM with top speed of 80 km per hour at timbang na 196 kg. Subalit meron itong kahangahangang fuel economy na 68 km per liter.
Number 4, HDT M1030. Ito ay ginawa at eksklusibo para sa mga army lamang. Ang motorsiklong ito ay sadyang napakatibay at espesyal na ginawa bilang kagamitan ng military. Isa itong multi-fuel 671cc single-cylinder diesel engine at kayang mag-produce ng 33 horsepower at 5,400 RPM at 53 Nm of torque. At meron itong timbang na 176 kg. Ang HDT M1030 ay pwede kahit anong klaseng fuel ang ilagay. Kasama na dyan ang gasolina, biodiesel at maging jet fuel ay pwede sa motor na to. Meron itong fuel consumption na 40 km per liter at may pinakamaingay na makina sa lahat. Number 5. THUNDERSTAR 1200 Diesel. Isa itong prototype superbike aesthetic diesel engine na ginawa ng kumpanyang Star Twin sa bansang Holland. Ang makinang ginamit dito ay galing sa Volkswagen Lupo, kung saan ginamitan nila ng 3D computer modeling software upang bumuo ng sariling frame at mga aluminum parts. Meron itong 1200cc 3-cylinder turbocharged direct injection diesel at kayang umabot hanggang 120 horsepower at 5,500 RPM. Ang diesel bike na ito ay kayang mag-top speed hanggang 220 km per hour at fuel economy na 40 km per liter. Sadyang napakatipid para sa 1200cc na motorbike.
Number 6. Neander Turbo Diesel 1400. Kung hindi problema sa iyo ang pera at gusto mo nang talagang naiiba sa lahat at maangas na motorbike, ang Neander Turbo Diesel ang sadyang babagay sa iyo. Ang turbo bike na ito ay merong stream turbocharged inline twin cylinder with two counter-rotating crankshaft with total displacement of 1,430 cc at kayang mag-produce ng 112 horsepower at 4,200 RPM at 240 Nm of torque at 2,600 RPM at kayang mag-top speed hanggang 240 km per hour. Sa sobrang lakas ng kanyang hatak ay kinakailangan ito ng dalawang counter-rotating crankshaft upang maiiwasan ang unwanted wheelie effect. Hindi kagaya ng ibang diesel motorcycle, ang Neander 1400 ay halos walang engine vibration at talagang pinag-aralan ng mga engineers ang makina nito. Ang diesel bike na ito ay may bigat na 270 kg at nagre-resulta ng fuel consumption na 23 km per liter. Ang Neander Turbo Diesel ay isang cruiser muscle bike at maituturing na pinaka-the best na turbo diesel bike sa buong mundo at hindi nakapagtataka na nagkakahalaga ito ng $85,000 o katumbas ng 5 million pesos dito sa Pilipinas. Ito ay iilan lamang sa mga halimbawa ng diesel motorcycle engine. Kung mapapansin natin, ang diesel sa motorsiklo ay kapansin-pansin na maingay at sadyang mahina ang performance kumpara sa petrol motorcycle engine. Isa pang dahilan ay may kabigatan at hindi kaya ay ang vibration na nagagawa ng makina, dahilan para hindi magiging komportable ang sasakay dito. At hindi sapat ang fuel efficiency nito para tumbasan ang performance, comfortability at affordability ng isang gasoline motorbike.